Ituloy ko yung video. Balik muna natin. At uh, ito yung mga nalinis na. May mga isang part na hindi ko na videoan. Itutuloy ko ulit dito. Yan, iikot natin hanggang dito sa pababa. At ayun na si Ate Ern sa isang <clears throat> ito yung sapa na tinutuloy ay na dinadaan namin dito. Uh, tuyong-tuyo siya ngayon. Pagdating ng tagulan, malakas ang daloy ng tubig dito, pero ngayon wala na talaga siya. Totally dry. <clears throat> Ayun, so pag tinignan mo hanggang doon, yung malinis na siya. Dahil sa effort ng mga gumawa kanina na pinagtulong-tulungan na gawin. At yung ambag-ambag kami para doon sa pagkain and sa mga gamit. And dito kanina nahulog yung juice na dala namin na para sa inumin sana nila. At iniwan namin yung lalagyan, ito na siya. Ayun. Ah, paki, ano mo nga T R yung sa ilalim. Ayan. Basag. Gumulong. Oh. Ay, ito, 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 ito ko nga para naman makilala natin yung pangalan ng ano. Ayan, ayan. Napakatibay. Opo, napakatibay po. Oh. Ayan, tingnan niyo kung anong pangalan niya. Napakatibay. Naba, na, na, napigtas yung hawakan, nabasag yung ilalim. Antibay po. Ano po? Antibay. Pinahiya kami sa mga gumagawa. Nag-effort kami ng nagtimpla ng juice. Meron kaming rep na kaya nakakapag-yelo, kaya proud sana kami na maghatid na may malamig na inumin. Tapos yung pinahiya lang kami nung lalagyan, kaya binidyohan ko yung pangalan. <laughs> Alam niyo na po <laughs> kung gaano kaganda <laughs> yung mga pinagmamalaking ano. <laughs> Hindi naman. Nagkataon lang yun. Nagkataon lang. So ito, tuloy tayo. Lalakad si Ate Ernst, dala ang aming iihaw na tilafish. Magandang tingnan ang daanan. Ang gilid, ginilid lang siyempre. Yung mga dahon. Secure na ngayon ang daanan. Oh. And as usual, yung pasaway na bata. Babalik-balik, tatakbo-takbo. Pag nabagot yun, babalik na naman yun, si Sola. Alright. So, dalhin ba mo natin yung lagyan ng Auntie Ernst? O kunin ko na lang yung ano, yung, yung tawag dun?
Ano man?
Ah, ay, oo, pwede yan lagyan ng ano, ng lupa tapos ano, taniman. Halamanan.
Dali ni Ate Ernst yung ano, yung lalagyan ng ano, ng natibag na juice. Kasi tataniman niya ng ano, ng coconut. <laughs> Namo daw, namo, namumuti daw ang mata niya. <laughs> Tataniman niya daw ng coconut. Para daw yung coconut ni lumaki, hindi na niya aakyatin. Maliit lang na ano, na pot. Ah.
Madulas yan. Bantay.
Opo. Ayan, so ito lang. Gusto ko lang ma-feature itong pinaghirapan gawin kanina ng mga tao. Ng mga taga dito sa amin na pinag-usapan sa asosasyon para sisimula ng kuminis ang aming daanan. Yan, itong isang dinadaanan pa saba, may tubig pa. Kaya nakinom na muna yung dalawa. O, di ba? Sabay pa talaga, oh. Masarap, no? Masarap ang lasa ng tubig na walang fluoride, no? Huy. <laughs>
Uy, basta ang problema mo dyan. Uminom ka tubig doon. Sola, inom tubig.
O, inom ka ng tubig dyan, oh. Yeah, yeah.
Doon, inom.
Yeah, hindi yan, ano, hindi yan fluoridated na, ano, na tubig na galing sa ano. <laughs>
Inom na, inom.
Hindi maapektuhan ang inyong pineal gland. Hindi kayo magiging bobong aso. <laughs> Di ba? Oh, sarap yan, no?
Inom na.
Ito, tapos na siya. Grabe, ang daming inom ni, ano, ni Luna.
Wow.
Alright. Ayun. So, malapit na kami. Siguro, tigil ko na itong pag-video.
Hindi pa.
Hindi pa? Hmm, hindi pa daw. Sabi ni Ate Ernst.
Paakyat ako lalo.
Ayan. <clears throat> Kita talaga siya. Parang lumuwag yung, ano, yung daan, yung lugar. Dahil nasa nalinis yung mga dahon. Bawasan yung kalat ng mga bato-bato. And ito na to. Obligado na akong magtigil ng pag-video kasi may nagtutugtog na na makaka-copyright ng YouTube. Yun lang ang problema dito, no?
Ay, nasa, malamig na.
Ha?
Dilig na, oh, makapirate na yan.
Kaya nga, so yun, tigil na ako, tigil na. Oh, bye-bye na ulit, Ernst. Bye-bye.
Bye.
Okay.
Okay. Bye.
Alright. Thank you, thank you.